Pro-production at hindi pro-importation na bansa, ipinag-utos ni PBBM. Nagbigay ng marching order si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa bagong kalihim ng Department of Agriculture na si Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. na isulong ang pagiging pro-production ng bansa at hindi pro-importation. Tiniyak naman ni Secretary Laurel na papaboran ng ahensya niya ang pagpapalakas ng lokal na produksyon imbis na payamanin lalo ang mga importer. Matatandaan bilang dating chief ng Agriculture Department, maraming naging direktiba si Pangulong Marcos na nagpoprotekta at nagpapaunlad sa produksyon ng mga magsasaka. Ano nga ba ang mga naging hakbang ni Pangulong Marcos para maisulong ang produksyon sa Pilipinas? Tara, alamin natin. Para kay DA Bureau of Plant Industry Director Gerald Glenn Panganiban, ginagawa ni Pangulong Marcos ang lahat para ma-improve ang agriculture sector ng bansa. Matatanda ang nag-viral sa social media ang pagtutol ni Pangulong Marcos sa pagpapababa ng taripa o buwis na ipinapatong sa imported rice na pabor sa mga magsasaka. Ang nakokolektang taripa ay ipamimigay ng Pangulo bilang ayuda sa mga magsasaka sa ilalim ng Rice Farmers Financial Assistance Program. Pinataas din niya ang buying price ng dry palay mula 19 hanggang 23 pesos per kilo. Ang wet palay naman mula 16 hanggang 19 pesos per kilo. Naging usap-usapan din ang pagpaspas ng Pangulo sa Senate Bill 2432 o Anti-Agricultural Economic Sabotage Act na nagbibigay ng mas mahigpit na parusa laban sa mga hoarders at smugglers. Bukod sa mga ito, nabigyan ng fish cage at motorized boats ang mga mangingisda, samantalang tractors, harvester at hauling trucks at iba pang makinarya at kagamitan sa sakahan naman ang ipinamahagi para sa mga magsasaka kasabay sa paglulunsad ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Nakinabang din ang mga magsasaka at mangingisda sa pagbubukas ng Kadiwa stores at pagtatayo ng cold storage facilities sa mga fish ports. Bukod sa direktang maibebenta mga produkto ng walang middlemen, hindi rin masasayang sa paraang ito ang mga isda at gulay. Ipagpapatuloy pa rin ang mga programang sinimulan ni Pangulong Marcos. Kabilang dito ang pamimigay ng libreng rice seeds, fertilizers, financial assistance at technical support sa mga magsasaka na lubos na nakatulong sa pagkakaroon ng masaganang ani ngayong taon. Naniniwala naman si Secretary Laurel na dapat tutukan ang pangangailangan ng mga magsasaka at mangingisda, kaakibat ang malakihang modernization at mechanization ng kanilang mga kagamitan na pinondohan ng 4.73 billion pesos ngayong 2023. Ayon kay Direktor Panganiban, hindi lang trabaho ng isang ahensya ang pagkakaroon ng food security sa bansa.
Pero napadali ito dahil kay Pangulong Marcos at sa suporta mula sa DA. Ang pagbibigay ng priority sa agriculture sector ang sagot sa kakulangan ng pagkain at pagbaba ng presyo ng mga produkto. Kahit hindi na siya ang agriculture secretary, makakaasa tayong patuloy pa rin palalakasin ni Pangulong Marcos ang sektor ng agrikultura para may sapat at abot kayang pagkain ang bawat Pilipino. Ikaw, ano ang masasabi mo sa pagpapalakas ng Administrasyong Marcos sa agrikultura ng bansa? DWIZ Research Report. Report.